Nagpaputok nga ng baril ang isang lalaki sa loob mismo ng Kampo Crame. Sa inisyal na investigasyon, pumasok ng Gate 2 ang 50 taong gulang na lalaki, residente ng Caniogan, Pasig City, lula ng kanyang bike. Pagtapat umano nito sa Bulwagan, Lapu-Lapu area ay pinaputok nito ang kanyang caliber 22 na revolver. Agad namang itong inaresto ng PNP Headquarters Support Service Personnel at binasahan ng kanyang Miranda rights. Dinala ang nasabing lalaki sa forensic group para sa medical at drug examination. Nakumpiska naman dito ang isang caliber 22 na revolver, dalawang live ammunition, 200 pesos at assorted election flyers. Samantala, nagawa umano nito ang pamaril dahil nga sa anyay katiwalian sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Ipinagharap naman ito ng paglabag sa RA 10591 in relation to COMELEC Resolution number 10918 at illegal discharge of firearms. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak RMN.